Yan mga kaibigan, so mag-harvest tayo ng alingatong ngayon. Pasensya nyo na mga kaibigan kasi medyo madalang yung upload natin dito sa ating YouTube channel, no. Pakita ko mga kaibigan yung haharvest na namin ng alingatong. Bali mga kaibigan, ah, naglakad na kami ng ilang minuto, siguro mga twenty minutes na kami galing, oh, sa taas na yan, and then papunta kami rito sa baba. Doon yung baba. Andyan mga kaibigan yung alingatong nakukuha namin. Kasama ko yung pamangking ko. Siya yung may alam ng alingatong na to. Yan mga kaibigan. So punta tayo ng baba. Ito yung daanan natin mga kaibigan. Kung kung saan dyan, ayun ata yung alingatong na yon, yung puno na yun, oh, sa pinakang kabila. So tatawid tayo ng sapa, no? Tapos punta tayo ron. Yan mga kaibigan. So update ko kayo mga kaibigan mamaya pagka nandun na tayo. Ito yung area. Ayan. Medyo mataas. <laughs> Yan mga kaibigan, no? Sa baba. Ayan, oh. Ayun na yung pamangking ko sa baba na. And then ito yung area. Medyo magtatanghali na naman. Alas otso na. Alas otso na ng umaga. Yan. Yung pag-akyat natin ang problema ito. Kasi marami tayo yung buhat-buhat, no? Yan ang problema natin. Yung paakyat kasi mahirap mag-akyat. Lalo na kung may uh, pasan-pasan kang mabigat. Mga kaibigan, dito na tayo sa baba. <laughs> Galing tayo doon mga kaibigan sa taas. Yan, dito na tayo sa baba. Medyo malapit na tayo doon sa pagkukunan natin ng alingatong. Baba tayo dyan banda. Sa may ano na yan, tubig. Yan, sa may sapa. Baba tayo dyan sa sapa. Yan lang mahirap mga kaibigan paghahanap ng pulang alingatong. Maraming alingatong mga kaibigan kahit saan na hindi ka na pupunta sa ganitong area. Marami. Kaso lang mga puti. Kagaya niyan mga kaibigan, no? Alingatong na yan. Yan mga kaibigan ay puti. Yan. So, ang kailangan natin yung pula. Eh, yung pamangkin ko yun ang una. Kasi siya ang may alam ng lugar na to. Taga dito siya. And then, mali ata yung dinaanan ko. Dito tayo dadaan. Yan. Yan mga kaibigan yung sapa. Oh. Yan yung sapa. Napakasukal pala ng mga kaibigan ng area na to. Grabe. Napakasukal. Then, baba tayo dyan sa sapa. Kaya ito kahirap mga kaibigan paghahanap ng alingatong. Minsan, may mga alingatong na nasa tabi lang o hindi ka na maghahanap sa ganitong lugar. Yan, napakalinaw ng tubig rito, oh. Kitang-kita yung ilalim. Yan mga kaibigan, oh. Kitang-kita yung ilalim. Pero napakalamig, grabe. Yan mga kaibigan, oh. And then, ayun, ayun na yung pamangking ko. So, hinahawanan niya yung dadaanan natin, oh. Kasi siya lang yung may daladalang itak na malaki na pwedeng panghawan dyan. Yan mga kaibigan, malapit na tayo ron sa kukuha natin ng alingatong.
Ayan. Yeah, galing daw siya rito. Ewan ko anong ginawa. Parang nanghuli ata ng bayawak. <laughs> Yun, medyo delikado rin yung area kasi nakakatakot rito. Pagka ganito yung area, may mga ahas. Malalaki yung mga kobra rito sa mga ganitong area. May mga butas-butas, ayun oh. Eto. Eto yung area. Ang laki pala. Ang laki ng katawan ng alingatong na to. Oh. Yan siya mga kaibigan. Oh. Yan siya. So, yung ugat niya, ito. Ito yung ugat. Ito mga kaibigan, ang dami. Malalaki. Oh. Malalaki. Ayan mga kaibigan, oh, dami. Ayan. Ayan yung puno. Oh. Isang puno lang pero napakalaki. Yan mga kaibigan, tingnan namin kung talaga bang red ito. Yung alingatong na to. So tingnan natin yung mga ugat niya. Ayan mga kaibigan, no. Ayan, red na red talaga siya. Ayan. So ayan mga kaibigan, kuha na kami. Ayan. Napakalaki niyan. Yun mga kaibigan, no. Napakalaki. So kuha na kami mga kaibigan. Ito yung alingatong, yan yung kulay niya. Yan mga kaibigan, ito yung masasabi ko talaga na napakaganda na naman mga kaibigan. So <laughs> malamang mga kaibigan, dito tuloy-tuloy na naman yung vlog natin tungkol sa alingatong, no mga kaibigan. Yan, sa mga gustong umorder mga kaibigan ng ating red alingatong, available ulit mga kaibigan yung ating red alingatong. Napakaganda mga kaibigan ng kulay talaga ng alingatong na to. Hindi talaga kayo magsisisi pagka ganitong klase yung alingatong na natanggap nyo. Papakita ko mga kaibigan. Eto mga kaibigan, tingnan nyo naman oh. Oh, di ba? Napakapula. Ayan oh. Yan yung ugat ng alingatong na to. Grabe, napakaganda mga kaibigan. Ito mga kaibigan oh. Oh. Talagang red na red. Red na red talaga to mga kaibigan. Kasi yung area na to mga kaibigan, gaya ng sinasabi ko sa inyo, dati, dati ko pang sinasabi na mas maganda yung ugat ng alingatong. Depende yan mga kaibigan sa tinutubuan ng alingatong. No mga kaibigan, katulad nito, so itong alingatong na to ay tumubo sa medyo mabato, malapit sa ilog, may mga uh, buhangin, kaya maganda yung kanyang ugat, no? Papakita ko mga kaibigan yung area. Yung area mga kaibigan, bali, yan, talampas siya. Talampas, paakyat, no? Paakyat dyan. Pagkatapos, ayan yung ano, ito yung area niya mga kaibigan. Tingnan nyo naman, may mga bato. Yan yung ilog. Ayan yung ilog mga kaibigan, no? O di ba? Maraming bato. Yan.
Ah, may mga buhangin, halo. Yan, may mga abaka. Yan mga kaibigan yung area. So napakaganda talaga mga kaibigan pagka ganito yung alingatong dito tumubo sa ganitong area, no? Yan mga kaibigan, medyo marami na yung nakuha namin. Ayan o. Ito yung kulay niya mga kaibigan. Tingnan nyo. Grabe. Solid na napakaganda. Ayan o. Yan mga kaibigan yung uh, kulay ng alingatong to. Napakaganda. Grabe. Tapos malapit pa yung ilog. Yan mga kaibigan yung ilog. Pagkagaling namin dito, hugasan na namin dyan pagbaba. Tapos dadalhin na namin doon, no? Bali yan mga kaibigan, yung pamangkin ko yung ano, yung nag-harvest. Ayan. Kasi siya yung ano nito, siya yung nakaalam nito ng alingatong na to, no? Ayan mga kaibigan. So siya yung papakuhaan natin. And then syempre, yan, hindi yan libre ah. Yan mga kaibigan, sa mga gustong umorder dyan ng red alingatong. Ito mga kaibigan yung red alingatong ah, para may idea kayo kung saan to gamot. Ah, magandang gamot to mga kaibigan. Mabisang panggamot to sa mga may problema sa kidney. Mga nagda-dialysis na, mataas yung sugar. Yan mga kaibigan, high blood, at marami pang iba mga kaibigan na pwedeng magamot ng red alingatong. Yan mga kaibigan ha, sa mga gustong umorder nito, marami tayong stock ngayon mga kaibigan. Napakalaki ng puno na to. Kita nyo naman mga kaibigan, no? Napakalaki niyan, kaya marami yung ugat. So talagang ano yan, solid, no? So yan mga kaibigan, hanggang sa muli. Maraming salamat. P M nyo ako mga kaibigan sa aking uh, F B, no, Joebert Asor. Diyan kayo mag-P M sa mga gustong umorder.